Hi guys! For today's mini vlog ay samahan nyo nga ho ako ulit sa aking mga time-lapse at fast forward para sa araw pong ito. Pasado alas diyes na nga ho ng umaga ako nagising at pagkagising ko nga ho ay nandito na ho agad sa bahay si mama at ang aking baby. Noong nakaraan nga ho ay hinatid ko itong baby ko sa bahay ho nila mama. Kaya naman ho ay ngayon lamang sila nakauwi din sa bahay. Pagbangon ko nga ho ay umiiyak itong aking baby. Kaya naman pala umiiyak ay gusto lamang naman pala magpahele at magpabuhat-buhat. Gawa ng inaantok na pala. Ito nga ho palang baby ko ay malapit na pong magdalawang buwan. At simula nga ho nang ito ay pinanganak, ay never ho itong nagpalakad para lamang magpabuhat at magpasayaw-sayaw. Nakakatawa nga lamang ho at hindi ho kami gaanong nahihirapan sa baby na yan. Kasi napakabait naman po talaga. Fast forward na nga ho. Nang si baby nga ay nakatulog na, ako nga po ay nag-ayos na ng aking sarili. Bago ho ako lumabas, ako po muna ay nagsalamin din sa may aming bintana. At pagkatapos ko nga hong manalamin at magtanggal-tanggal ng mga muta-muta ay ako naman po ay lumabas na. Paglabas ko nga ho ay sobrang init. Kaya naman ho ay inayos ko na ho agad yung aking motor nang ako ay makaalis na. Nung inaatras ko nga ho yung aking motor ay syempre ako ho ay bumaba. Bumaba para balikan yung aking cellphone. Ay ayos talaga, vlogger na vlogger na ang dating. <laughs> Time-lapse and fast forward po ulit. Nung ako nga po ay nakarating na dito sa aking computer shop, ang una ko nga po pala munang ginawa ay ako po muna ay nagwalis-walis para naman po mawala yung mga alikabok. At pagkatapos ko nga ho magwalis ay pinagbubuksan ko na ho ang bawat pisonet. Nang sa ganun nga po ay mabilang ko na kung ilan nga ba ang aking kinita sa loob ng ilang araw. Bali ito nga po pala ang aking mga kinita sa loob ng ilang araw. Ito nga ho ay literal na barya-barya lamang ho ang kita. Pero ang piso ay wag nating lalanglangin lang dahil pag ito ho ay pinagsama-sama, ay makakaipon ho tayo ng mas malaking halaga. Bali ito nga po palang computer shop ko ang isa sa aking mga pinagkakakitaan. Sa isang banda nga ho ay malaking tulong din ho sa aming mag-ama dahil dito po kami kumukuha ng mga panggastos pang araw-araw. Nung nakuha ko na nga po ang mga coins, ito nga po pala ay nilagay ko na sa aking bag. Pagkatapos po ay nag-iwan lamang po ako ng halagang dalawang daan sa kaha para pagdating po ng aking tagabantay ay meron po siyang coins para sa mga batang maglalaro. Fast forward na nga po nang magawa ko na nga po ang aking mga tungkulin. Hmm? Tungkul, tungkulin pati. <laughs> Ay ako nga po pala ay umalis na, pero syempre joke lamang po yan kasi babalikan ko pa rin po yung aking cellphone na nakapatong sa may bintana. Fast forward nga po ulit at time-lapse. Pagkatapos ho ng aking mga gawain sa aking com shop, ako naman po ay nagpagupit naman. Halos ilang buwan na nga din po akong hindi nakakapagpagupit kaya naman napaisipan ko man lamang na magpabawas man lamang. Totoo nga po pala ang sabi-sabi, nakapagtatay ka na daw ay wala ka na daw pakialam sa iyong itsura.
At yan nga ho ang nararamdaman ko ngayon. Dati-rati ho kasi ay napakadami ko hong pampahid sa mukha at katawan. Subok nga rin ho ako ng mga gamot na pampaputi. Pero ngayon ho ay wala na ho akong inagamit kasi nga ho ako inatamad na. Habang ako nga po ay inagupitan ay hindi po namin maiwasan ang magchismisan. At sa mga oras pong yan ay amin pong inapag-usapan ang buhay ng ibang tao. Joke lang, walang ganun. <laughs> Ang amin pong inapag-usapan dyan ay about sa agawin kong gift giving sa December para sa nalalapit na Pasko. Ang sabi nga ho niya dyan ay ano kaya daw po at sa may parteng bundok ko daw po gawin. Ang sabi ko naman ay oo nga naman, mukhang magandang idea yan. Kaya naman yan ay aking pag-iisipan muna. Kaya nga ho maaga pa lang ay paghandaan ko na at medyo malaki-laki din ho ang gastos. Pero yun naman po ay ayos lang ho sa akin, ako naman po ay masaya sa inagawa ko. Fast forward and timelapse nga ho, pagkatapos ko nga po palang magpagupit ay ako naman po ay pumunta sa simbahan para magtanong tungkol sa nalalapit na binyag ng aking baby. Ako nga ho pala ay nagpasama sa aking B F F. Nung nasa office na nga ho ay nakita ko agad ang mga paskil na ito. At nang mapanood ko nga ho ang video na ito, saka ko lamang po na-realize na ang inabasa ko pala ay requirements about sa kumpil, hindi sa binyag. Kami nga po pala ay katok ng katok sa may office hanggang sa napagtanto po namin na wala po palang tao. Ang sabi ko naman ay di bali na lamang, babalik na lamang ako bukas kasi medyo matagal pa naman yung araw ng binyag. Fast forward nga ho, pagkagaling nga ho namin sa office ay naisipan ko pong kumain ng banana cue. Banana cue na may balot ng harina. Ay bagay nga ho naman ganito ang ngiti ng nagabigay ng sito ay talaga nga naman hong aganahan kang kumain. Ayan, ang ganda ho ng ngiti ay. <laughs> Fast forward po ulit, pagkatapos ko pong kumain ako naman po ay pumunta ng bangko para po mag-withdraw. Winidraw ko nga po pala yung natitira kong pera. Ito nga po palang natitira kong pera, itatago ko na para sa binyag ng aking baby. Para nga ho sa oras ng kaorasan ng kagastusan ay hindi na ho ako mag-iisip kung saan ako dudukot ng pera. Fast forward po ulit, pagkatapos ko po mag-withdraw ng pera, ako nga po pala ay pumunta sa seven eleven para po bumili ng aking mga personal hygiene. Ang akin nga po palang binili ay ang deodorant at pabango. Pagkakuha ko nga po sa mga ito ay pumunta na agad ako ng cashier para po ito ay bayaran na agad. Fast forward po ulit, pagkagaling ko nga po pala sa seven eleven, ako naman po ay dumaan din sa may Lotto outlet para naman po tumaya. Ay paano nga naman ho ay nasa sixty million ho ang jackpot price. Ang sabi ko nga ho ay wala namang masama kung masubok, ay baka baga amaya ako na ang susunod na Lotto winner. Ay pag nagkataon nga ho, mas marami pong tao akong matutulungan, hindi lang ang aking pamilya, pati na rin po ang ibang tao. Kaya sana po talaga. <laughs> Fast forward and timelapse po ulit, ako nga po pala ay nakauwi na. Ay dahil nga ho may binili akong macaroni nung nakaraan, ay naisipan ko nga ho magluto ng sopas. Una ko nga hong ginawa ay sinalang ko po muna itong isang latang meatloaf para lumabas siya sa kanyang lungga. Pagkatapos nga ho ay ginayat ko lang ho siya ng katamtamang liit. Pagkatapos nga ho ay sinunod ko naman pong gayatin ay ang kapirasong lamok. Manok, lamok. <laughs> At pagkatapos nga ho ay ginayat ko naman itong mga samya. Una ko nga hong ginayat itong sibuyas, tapos bawang, tapos ho ay ginayat ko na din po itong repolyo. Pagkatapos nga ho ay nagpainit na ako ng mantika sa kawali, tapos sinalang ko na agad itong manok. Hinalo-halo ko nga lang ho siya hanggang sa medyo mag-iba na ho ang kulay. Pagkatapos naman po ay sinunod ko naman pong igisa itong putlong. Hinalo-halo ko nga lang din po siya hanggang sa mag-iba po ang kanyang kulay. At pagkatapos ay sumunod naman po itong meatloaf. Hinalo ko lang din ho ng dahan-dahan para hindi ho ito malusaw. Hinalo-halo ko lang ho silang lahat ng sama-sama hanggang maging close sila. At nang nailagay ko na nga po ang bawang at sibuyas, sila naman po ay hinalo-halo ko na para po sila ay magsanib puwersa. At pagkatapos ho ay nilagay ko na ang tubig para naman po sa kanilang sabaw. Nung medyo kumulo na nga ho ay agad ko naman pong inilagay itong macaroni. At pagkatapos po ay inilagay ko na ho ang mga pampalasang sangkap gaya po ng chicken cubes, paminta, saka po asin. At pagkatapos po ay inilagay ko naman po itong gatas. Pagkalagay ko po ng gatas ay hinalo-halo ko lamang po ng kaunti hanggang siya po ay kumulo. At para naman po sa pangpinale, akin naman pong inilagay itong gulay. At yun lamang po for today's mini vlog. Thank you po sa panonood. God bless!